Suklay-suklay muna tayo, guys, dahil pupunta tayo sa health center. Para pogi pag pumunta. Punta na kami sa health center kasama si Bor. Ano, Bor? Punta tayo doon. So mag-helmet tayo, guys, para safe ang ating biyahe papunta sa ano, sa health center dahil malayo, parang 2 kilometro papunta doon. So helmet tayo, guys, para safe ang ating ano, biyahe. Yan, shout out sa ano natin. May YouTube na tayo, guys. Cjay Uno. Pa-support naman. Malayo pa yung guys, kaya sama na sa aming joyride. Galing tayo sa health center, wala daw ano ngayon, check up, kaya bukas na lang kami babalik ulit. So dahil may isa pa kaming lakad, pupunta kami sa vlogger, isang vlogger na ano natin, kagrupo.
Hi, guys.
Do, mayong ano, Bor, health center, dumalan kita sa ano?
Mayo. Sa Signature.
Sa Signature Park na lang mag-ano kami. Gagawa ng content, saka pupunta dito kami sa street park. Gagawa kami ni Raymond ng reels. So abangan nyo ang mga reels namin, guys. Ipopost namin sa ano, sa reels. Makita nyo na lang yan. So hanggang dito na lang tayo dahil sa walang ano, walang doktor ngayon. Walang schedule sila ngayon. Kaya bukas tayo babalik doon sa pupuntahan natin. So ano na lang tayo, subscribe na lang para sa content natin. Yan, marami pa tayong video gagawin. Kaya salamat sa mga sumuporta.